Guys, andito tayo ngayon sa istirahan ng Saihat. At uh, kasalukuyan ay uh, medyo nag-unwind. So mamaya guys, magsiswimming kami.
Swimming pa kayo?
Oh, ba't ikaw, ayaw mo? Init-init eh.
Kain!
Ha?
Hindi makakaligo dyan, daming Kenyan.
Oh, nauna na nga yung mga Kenyan eh. So ito yun, no? Eh,
Ano?
ah, yung kasal.
Oo, dito sila kinasal.
Ah, dito ka niyan.
Oo.
Hmm.
Ano kasi Pangulo?
Okay guys, kain muna tayo guys. So, napagod tayo sa concert. So, kain muna yung aking uh, darling. Yan. Dito kami ngayon sa resort. Sobrang init ng panahon. Kain muna tayo guys. Okay?